What's up, mga amigo? Mga amigo, 2024 na.
Ayun. Ngayon lang ulit naka-live mga amigo kasi ano, galing Abu Dhabi yung event. Tapos, ay ito, masama yung mga pakiramdam namin. No? Yun, kami lahat dito may mga ubo. Kasi ano na lamigan, nainitan, nandun. Yun mga amigo. Yung kasama namin, shout out kay paring ano, Brian. Ayun, may lagnat at sa mga pakiramdam.
Comatose, comatose yung comatose.
Ayun pa yung boses, tignan pa si Abdul. Oh. Ayun oh.
Comatose po si Brian.
Pero,
Comatose po si Brian. Oo, 2014, nagbabago na.
Oh, tama.
Narinig yun ni Brian.
Oh, tingnan mo yun. Oh. Tingnan mo yung buhok niya. Yan guys, kung alam nyo ang inumin yun. Model to guys.
Gin.
Hindi.
Ano?
7 Up. <laughs> Yan, parang juice. Ayan oh. Ayan, juice oh.
Happy New Year everyone!
Ayun, belated oh. Ayan.
Welcome 2024!
Ayan oh. Si Alexis the Artist, what's up?
Happy New Year everyone! Welcome 2023!
24 na tayo.
24.
<laughs> Ayan guys, ito kasama yung mga panglasa namin dito lahat. May ubo konti kasi ano, nalamigan, nainitan ng araw. Yun. Tapos pagod. So, ayan guys, ingat pa tayo lagi at God bless sa mga pamilya namin dyan sa Pilipinas. Ingat po. Love you all. Ingat. Bye-bye mga amigo. Thank you for watching. Bye-bye.